Binibigay mo na ayuda, mga paspam mo, kaya ka naging Spam Verzosa dahil sa mga pagbibigay mo ng mga grocery bags.
Dead mo. Yes.
Ito katas ng politika.
Hindi po. Kasi alam naman ng lahat na I've been doing business for the past 20 years. Kung ano man ang tinutulong ko ngayon, eh galing po sa sarili kong bulsa, dugot pawis yan. Bago ako napunta sa politika, tumutulong na po kami. Hundreds of millions na po yung natulong ko. Programa kami, makikita ng mga kababayan niya.
Dear SV.
Dear SV, tsaka dati po araw-araw kaming tumatawag sa Tutok To Win.
Yes.
Kaya milyon-milyon na po yung natulungan namin mga kababayan natin. Ako naman, eh, sabi ko nga, eh, na-bless ako ni God eh. So, sinishare ko lang po. At bago ako napunta sa politika, nakadeclare ho sa aming mga SALN kung magkano yung worth namin. Nakadeclare po tayo yung net worth natin, ano yung mga ari-arian natin.
Mm. Mm. Mm.
Malinaw po yan, black and white. So, ngayon po, eh, ang ginawa ko nga, nagbawas pa nga ako na eh, para mas makatulong. Kasi nga, eh, di ba, nagbenta tayo ng iba't ibang ari-arian.
Yun nga yung sasabihin ko eh. Yung mga cars, so hindi ka magtataka kung saan nanggagaling ito yung tulong ni Mayor SV. Kasi nga, nakikita natin na, oh, nagbenta siya ng mga luxury cars niya. Oh, may negosyo siyang ganito, may negosyo siyang ganyan, di ba?
Marami pa tayong binenta, oh, kaya nga makakapagtayo tayo ng iba't ibang mga pagtulong tsaka mga kabuhayan. Bukod dun sa mga naipon natin, meron din tayong mga naibenta para maitulong.
Mm.
Yan dapat, benta ka ng sarili mong gamit o pag-aari, hindi pag-aari ng Maynila.
Tama. Okay.